Hi guys! Welcome back to my channel. So ngayong araw guys ay pupunta tayo dito sa kabilang barangay para kunin natin yung ating pina-reserve na biik. So yan guys, makukuha na natin yung ating biik na inaantay. So ayan nga pala guys, kasama ko yung aking dalawang pinsan at isa kong pamangkin. Uh, isasama ko kayo doon sa bundok. Sana hindi tayo malubat guys para makita nyo yung kanilang backyard. So aakyat tayo ng bundok. Pero ngayon, eto dati kasi guys ay hindi to semento, ngayon maganda na. Tara guys, at aakyat na tayo sa bundok para makita nyo naman. Samahan nyo kami guys. At ayan na nga guys, nandito na tayo sa taas ng bundok. Hindi ko na binidyohan kanina yung pag-akyat namin.
Ang dami nila alaga, oh.
Pugo ito.
Ay, may pugo pala doon.
Hmm.
R T L man sa pihak nong.
Ang kuan gapang itlog ng manok.
R T L.
White leghorn. Mo mga ginyaw.
May ginya. May itlog lo na mong ginya. Wa pa. May itlog lo mong mga ginya.
Aga, apat-apat pang itlog.
Hmm. Ba't akong gusto nga ano ang ginya.
Babo itlog ron.
Ito fish pa, no?
Eto pala guys ang kanilang mga biik. Ayan, magaganda. So tayo ang una-unang kukuha dito. Tayo ang unang pipili. At ayan na nga guys, nakapili na nga ako at pinagtuturo ko na nga kung saan yung gusto ko dyan. So ayan, syempre pipili ba naman tayo ng maliit? Syempre pipiliin natin yung mga pinakamalaki. So limang ano lang, limang biik lang yung binili natin.
Wala may tao ito na to siya ko. Wala man nagpatong.
Bipiton ta lang ah. Wadi, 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 man, yabot mo. Tingkahon naman. Tingkahon tayo.
At eto pala guys ang kanilang mga kulungan ng kanilang mga baboy. So nahiya naman ako guys na videohan. So ayan guys, uwi na kami at pababa na rin kami ng bundok. So ayan, nanghiram na nga lang kami ng kawayan guys para mai dala namin lahat kasi hindi nga makaakyat dito yung aming top down. So kailangan dito motor, pero sa motor naman guys parang medyo delikado kasi nga pababa tsaka mga bako-bako pa yung daanan tsaka maliit. Pagbaba mo dyan, medyo maliit yung daan. Pwede kang maano, pwede kang mahulog sa bangin.
So ayun guys, nandito na tayo sa ating kubo at uh, nailagay na rin natin yung ating biniling biik. So yun, naninibago sila sa kanilang bagong kulungan. So yun pala guys, kanina hindi na pala ako nakapag-video simula nung pababa dun sa may pangpang at papunta dito sa ating kubo. So dahil nga guys, yung top down, malaki kasi ang butas ng top down, natakot ako baka malaglag yung baboy kaya hinawakan ko yung sako kaya hindi na ako nakapag-video. So ayun guys, okay naman yung ating baboy. So ayun, nagpapasalamat nga pala talaga ako sa binilhan natin ng ating biik dahil ang ibinigay lang pala sa atin nito guys na presyo ang isang biik ay nasa three thousand five hundred, kaya laking pasasalamat ko talaga dun sa may-ari na yun. Dahil yung presyo ng baboy pala dito sa amin guys, yung biik ay nasa four thousand to four thousand two hundred depende sa laki ng ating biik. Ayan guys, kung nanonood man sa atin ngayon si Kuya sa ating video, maraming thank you talaga Kuya. Bonggang-bonggang thank you dahil ibinigay mo nga sa akin yung biik mo ng three thousand five hundred. Tsaka sa mga pinsan ko sa pagsama doon sa bundok. So thank you talaga dahil ang bilis nyo, isang sabi ko lang. So ayun guys, may aalagaan na naman tayong biik. So ayan guys, talaga hindi talaga ako guys consistent mag-upload araw-araw sa ating mga videos. Dahil nga siyempre tayo lang mag-isa dito sa ating maliit na farm. Wala tayong ano, wala tayong kasama. Tayo lang talaga dito mag-isa ang gumagalaw. Siyempre minsan umaakyat din si tatay sa atin para tulungan tayo sa pagpakain ng mga manok. So ayan guys, hindi talaga ako makapag-upload araw-araw dahil nga sa sobrang busy ko. So syempre minsan wala talagang load, minsan kailangan mo pang bumaba sa bundok. So ayan guys, hindi talaga ako makapag-upload araw-araw. So guys, thank you sa panonood ninyo. Sana hindi kayo magsawa sa akin na panoorin yung mga videos natin. So sikapin ko na makapag-upload ulit ng bago. I-update ko kayo sa aking nabiling biik. So yun guys, thank you sa panonood. Ingat palagi guys.